Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Ay, napakasariwa talaga at ang sarap ng hangin dito sa nayon. Para bang hinaharana ka at tinatangay ka sa lumang panahon. Pero alam mo, sadyang napakabilis ng pag-usad ng ating panahon ngayon. Hamakin mo at mga binata at dalaga na pala ang anak natin. Ilang panahon pa, matututo na umakyat na ligaw ang ating mga binata at ang ating mga dalaga naman tiyak maliligawan na.
Pero Claire, kung mapapansin mo ha, ibang-iba na talaga ang panahon ngayon. Napakarami ng nagbago. Lahat mabilisan. Tuluyan na bang naglaho ang nakagisnang kultura ng mga Pilipino sa larangan ng panliligaw?
Naniniwala ako na kailanman hindi kayang burahin ng pagbabago ang ating kultura sa panliligaw. At bilang mga magulang, hawak natin ang susi kung papaano mapapanatili at maisasaling lahi sa susunod pang henerasyon ang kinamulatang tradisyon sa panliligaw.
O para sa mga kabataan, makinig kayo dahil para sa inyo ang pagbabalik tanaw natin sa buwan na ito. Ano nga ba ang mga aral na mapupulot ninyo sa mga kabataan noon sa larangan ng panliligaw at sa ngayon?
Alam mo, napakahaba ng proseso ng panliligaw noong unang panahon. Talaga namang pinadadaan sa butas ng karayom ng dalaga ang mga binata bago nito mabingwit ang kanyang matamis na oo. Nagsisimula ito sa panunuyo. Nandyan ang magpapadala ng liham, ng bulaklak, ng tsokolate, at nandyan din ang paghaharana. Susundan naman ito ng paninilbihan kung saan nagpapakitang gilas ang binata sa magulang ng dalaga. Mag-iigib ng tubig, pagsisibak ng kahoy. Nakakalungkot isipin dahil sa panahon ngayon, meron tinatawag ang mga kabataan na M U or Mutual Understanding na kapag nagkakaintindihan daw sila na gusto nila ang isa't isa, okay na yun, hindi na kailangan pahabain pa ang proseso.
Alam mo, kahanga-hanga din ang pag-akyat ng ligaw kung saan dumadalaw ang binata sa bahay ng dalaga at nagbibigay respeto sa magulang ng babae na para bang sinasabing malinis po ang hangarin ko sa inyong anak kahit kilatisin niyo pa po ako. Nakakalungkot lang isipin na sa modernong panahon ay unti-unti itong nawawala at napapalitan ng mga tagpuan sa mga malalaking pamilihan.
Minsan sa eskwela at minsan din nanliligaw na lamang sa pamamagitan ng text sa social media at maging sa usong-usong TikTok.
Mm-hmm. Marami yan ngayon. Nakakatuwa ding isipin, Bong, kung paano pinahahalagahan ng mga kabataan noon ang pahintulot ng magulang bago sila makipagkasintahan. Sadya nga po napakahalaga ng basbas o ng blessing ng magulang sa isang relasyon. Nakakalungkot lang dahil maraming kabataan ngayon ang pumapasok sa palihim na relasyon at hindi na isinaalang-alang ang blessing ng magulang.
Isang sagradong bagay ang pagpapanatili sa kalinisang puri. Ang tunay na batayan ng pagmamahal ng isang binata sa kanyang kasintahan ang, ay ang paggalang nito sa kanyang puri at dangal. Minsan lamang nakakalungkot isipin na sa panahon ngayon, maraming pumapasok sa tinatawag na live-in relationship kung saan nagsasama ng walang basbas ng kasal.
Ituro po natin sa ating mga anak ang gintong aral ng tradisyon ng panliligaw. Ilatag natin sa kanila ang isang matibay na pundasyon na kailanman hindi kayang buwagin ng liberal na panahon.
Palakihin natin silang marunong pahalagahan ang dignidad, puri at dangal. Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.